So si Unad oh. Dito. Nad! Una kami. Una na kami. Dito kami sa trabaho ni Unad.
Pagka 3 buwan, mas bida-bida pa yan sa'yo.
Oh. Pinunta namin si Unad. <laughs> Ah.
Uy.
Guys, pagtapos namin pumunta sa trabaho ni Unad, maganda yung trabaho ni Unad. Nakakainggit. <laughs> Siguro, kapag napanood nyo to, may inggit kayo kay Unad kasi ang ganda ng trabaho.
Layo nga lang sa Delta. Sa kanila.
Medyo malayo-layo na yung ano ni Unad eh. Trabaho eh. Pero maganda. Nakakainggit. Panoorin nyo. Lalo ka na panoorin mo.
Para mamamatay ka sa inggit.
Para mamamatay ka sa inggit. Yan, dito muna kami. Kain muna kami dito sa ano, sa Wendy's. Di ba? Guys, panoorin nyo kami guys. Lalo na yung mga taong galit sa amin. Panoorin nyo kami. Para mamatay kayo sa inggit. <laughs> Dito kami ngayon, no? Nakakasar kaya panoodin yung ganito. Yung galit na galit ka sa tao, tapos nagsasaya. Tingnan nyo, umorder kami ng soft drinks. Ito ang binigay, walang laman. Paano namin inumin to? Hindi, joke lang. Ano, kailangan, ikaw yung kukuha. Yan. Ikaw kukuha dito. Kung anong gusto mo. Gusto mo mainit na tubig? Mainit na tubig, lagay mo dito. <laughs>
Diba? Kasi mo Coco, no?
Yan.
Click mo lang.
Yan, pipindot-pindot lang kayo dito. Yan.
Ano sa'yo?
Tapos may soft drinks na kayo. Yan. Diba? Siyempre, malupit na yung ano natin.
Umiinggit oh. Happy na ba kayo? Sabihin mo. Masaya na ba ang lahat? Sabi mo, Bot.
Tignan nyo, ang galing oh.
Sabi mo, Bot, masaya na ba ang lahat?
Grabe.
Dito tayo o doon?
Alam niyo sa Pilipinas, ang iniinom ko ay tubig lang. Bibili lang ako sa ano. Tubig lang. Ngayon, papindot-pindot na ako. Social. Yayamanin. <laughs>
Tapos i-post mo. Ano, masaya na ba ang lahat?
Nakakainggit to.
Ano, Lucky? Gusto mo basketball, di ba?
Lucky ikaw, basketball pa more.
Oh, ito. Ano ka? Kaya ba yung timing namin ngayon?
Bang! Nakakaasar.
Happy na ba ang lahat?
Naasar na ba kayo? <laughs> Panoodin yung ano namin na video ah. Diyan sa TV natin. <laughs>
Pag ganyan-ganyan lang yan si Bubot, kumikita na sa YouTube yan. Mga tanga pa kayo. <laughs> Silent lang. Silent, ano siya?
Hey, hey.
Silent killer yan. <laughs>
Hey.
Nag-email na si Sharla ng probationary.
Oo.
Ends May 27.
Sarap nito. Nakakaasar kaya panoodin to.
Yung parang gusto mo naman magpatiwakal.
<laughs>
<laughs> Parang sinabi mo, ba't ka pa isinilang sa mundo?
Nakakaasar yung mga ganito. No? Kaya kumain na lang tayo. Galit ka ba? Be, galit ka ba, be? <laughs>
Kaya mo pa?
Patay, iyak.
Okay na. Nasubmit ko na lahat. Ay, salamat.
Okay, kakain na kami.
Ngayon ko lang nasubmit. Ngayon.